Diyos ko, anong oras na? Kung di pa ako aabot sa first subject ko. Tumabi kayo dyan! Tabi! Sorry sir, I'm late. Wow, aga ko. Anong maaga? Late ka! Tapos na yung klase! Isa sa mga wag na wag mong gagawin sa college ay ang magpa-late or umabsent. Dahil pag sinabi kong bawat attendance mo sa subject nyo ay magmatter para makapasa ka, magmamatter talaga yan. Late ka, Vince! Bagsak ka na! Agad? Di pwedeng madaan sa pag-iyak? Magaling ako umiyak. Bakit mo umiyak? Bagsak ka pa rin! Eh paano kung walang naipasang exam or di nagpapasa ng requirements? Pero, complete attendance. Papasa pa rin ba? Seryoso ka? Oo nga, seryoso? Common sense na lang. Kaya nga eh. Seryoso ba yan? My God, ha? Kaya di namin kayo sinasakop eh. Okay, ibang case naman kapag ganun. Kakapalan na kasi yun ng mukha. Ang ibig kong sabihin ay kung gaya mo akong masipag naman magpasa ng requirements pero hindi na ipapasa mostly ng exams, yung tipong 1 or 2 exams lang na ipapasa mo out of 5 sa buong semester, may chance, a sliver chance na maisalba ka ng perfect attendance mo. Like no absence and no lates. We? Talaga? Yes, totoo. Tamaan man ng kidlat? Yes, tamaan man ng Kinukwento ko sa inyo to ngayon dahil may isang beses na muntik na akong bumagsak sa isa sa major subjects namin ng college dahil sa pagka-late ko. Ganito kasi yan, third year college ako nun. Isang mandirigma sa course na architecture. Monday at maaga ang first subject namin, which is Engineering Science 2. Para sa mga walang idea kung tungkol saan ng subject na yon, basta pinagsama siyang physics at math. Galing no? Umagang umaga, dudugo na agad utak mo. Next, medyo stricto ang professor namin doon na itago na lang natin sa pangalang Sir Rollers. Ayaw na ayaw ni Sir Roller na may nalilate sa subject niya. Pag nakita niyang late ka habang nagdi-discuss na siya, nako, nagwawala yun. Di joke, di naman nagwawala. Na-angry lang siya. I'm angry na ha? De, sa totoo lang, mabait siya. Sobrang bait. Sadyang stricto lang pagdating sa pagiging punctual. Malaki kasi pagpapahalaga niya sa oras. At isa yun sa gusto niya rin ituro sa amin. Magagamit naman daw namin yun pag naging professionals na kami. Professional tambay. Tagay! Well, bukod sa ayaw niya ng late ay di rin ako pwede malate talaga dahil nakaisang late na ako sa kanya. At katumbas ng tatlong late sa kanya is isang absent. Sasabihin nyo, oh, ay naman! Isang absent lang eh! Ano meron? Tanong kasi nila, bakit raw big deal ang isang absent? Sara mo pinto! Naibagsak ko kasi exam namin sa prelim at midterm. Kaya ang isa na lang sa inaasahan ko ay ang aking perfect attendance at somehow maipasa yung final exam. May mga prof kasi sa college na nagko-consider ipasa ang estudyante kahit tagilid sa exams basta may perfect attendance. Kasi that just means na willing daw matuto yung estudyante kahit papano. Wow, sipag naman pumasok nitong estudyanteng to. Ang aga pa lang.
Bagsak sa exams, pero mukhang willing talaga matuto kasi wala ka absent-absent eh. Papasa ko to. Sayang baon ko nga absent ako. And feeling ko, isa si Sir Rollers na nagko-consider ng perfect attendance para magpasa ng estudyante. Ha? Sino nagsabi? Paano ko nasabi? Eh, naging prof na kasi namin siya last sem sa Engineering Science 1. And surprisingly, ay nakapasa ako sa kanya kahit isang major exam lang ang nailusot ko out of 3 sa subject niya. Woo! So what else would it be? Perfect attendance lang nakikita kong dahilan para ipasa niya ako. Isang exam lang naipasa, the rest bagsak na. Pero perfect attendance. Papasa ko ba to si Vince? Kadiri, ayoko na ulit siya makita. Yeah, perfect attendance talaga. Kakapit ako sa possibility na yun. Eh di ayun nga, di ako pwede malate dahil maagang first subject namin. Hulaan mo gaano kaagang start ng klase. Bigyan kita ng 10 seconds to answer. 10, 9, okay, time's up! Ang sagot is 8 a.m. Gulat ka no? Gulat ka no? Eh. Gulat ka kasi kung tutusin, di naman siya ganun kaaga. Pero para sa akin galing pang Cavite, papuntang Manila, sobrang aga nun. Imagine gaano ako kaaga dapat gumising, di ba? Di ba? Hello? Grabe, talagang nagulat siya. Para nga pala sa mga bago sa channel ko, nag-college ako sa Manila kahit taga Cavite ako. Kung tinatanong nyo paano ako napunta sa Manila para mag-college ay mahabang kwento. Next time kita sasabihin, may bayad. So kailangan ko nga bumangon ng pagkaaga-aga, 4 a.m. to be exact, para makaabot sa 8 a.m. class namin. Yung mga ganong oras, sa totoo lang, nasa gitna pa ako ng panaginip ko eh. Huwag mo ipahid ko lang ito sa labi ko! Ang biyahe ko kasi mula dito sa parte ng Cavite kung saan ako nakatira papuntang university namin sa Manila is 1 hour 30 minutes. Yun ay kung makakasakay ka agad at walang ka-traffic-traffic. Sa totoo lang, di naman komplikado bumiyahe pa Manila galing sa amin sa Cavite. Hindi komplikado in a way na kailangan pa tumawid ng 10 dagat bago makarating dun. Parang pagluwas mo ng Cavite, eh, ayan na agad yung Manila eh. Pasok mga suke. Presyong DB, sorry ha. Ang tanging reklamo ko lang naman dyan ay yung pag-aabang ng masasakyan at traffic sa loob mismo ng Cavite. Doon pa lang sa pag-aabang ng masasakyan, susuko ka na eh. Ano pa pag dinatnan mo na yung traffic? Ay, di na ako papasok! Nagdadahilan ka na lang ng bata ka! Pumasok ka! At di ko rin naman talaga magets bakit sa bawat kanto ng Cavite may traffic! Peste! Ang sakit sa ulo lalo kung araw-arawin mo yung biyahe back and forth. Nakakabuang. Anyway, edi gumising ako ng maaga nung araw na yon, around 4 a.m. 1 hour lang naman prep time ko eh. 30 minutes tulala, then 30 minutes kilos. So 5 a.m., nakaalis na ako ng bahay namin. Ma, alis na ako! Ma!
Ma! Ano ba? Natutulog eh! Umalis ka kung gusto mo! Dalawang choice ko lagi pag magko-commute. The easy way and the hard way. Sa easy way is van. Pag yan sinakyan ko, ibababa na ako mismo sa university. Isang sakay, dire-diretso. Mas mahal ang bayad, pero at least, di ba? Hindi hassle. And also, yung comfortability. Naka-aircon eh. Yes! Give me more! Sa hard way naman is jeep. Pag yan naman sinakyan ko, di ako ibababa agad sa university. Ganito mangyayari. Sakay ako ng jeep mula sa amin at ibababa ako midway sa may Baclaran. Kung di nyo yun alam, basta midway siya ng biyahe ko. Then mula doon is medyo malayo-layo yung lakad papunta sa LRT station. Then pagsakay ko ng tren, bababa akong UN station or Central Station. Then medyo mahaba-habang lakad pa ulit pa university. Mas mura ang pamasahe, ang kaso hulas ka na pagdating mo. Mukha kang sumabak sa 4th Great Ninja War. Magbigay pugay sa sumabak sa gera! Buisit! Since Monday yon, mas busy sa kalsada. Hanggat maaari, mas gusto ko makasakay ng van. Sumama ka sa amin! No! Madalas kasi sa mga van sa amin is maaga talaga nagsisialis. Lalo mga kolorum. Specifically around 5 a.m. Kung may mahanap ka mang van ng around 6 or 7 a.m., puro puno na. Laban! Siyempre, prefer naman kasi talaga ng karamihan ang comfort na dulot ng van kaya wala namang nakakapagtaka dun. Kaya sa 5 a.m. na alis ko ng bahay namin, nag-expect ako na siguro 10 to 15 minutes may masasakyan na ako agad. Okay, maaga ako nakaalis ng bahay para maaga rin makasakay.
Maaga ako nakaalis ng bahay para maaga rin makasakay.
Hello? Is anybody out there?
Wala!
My God! Lumipas na ang 10, 20, 30 minutes. Wala pa rin van! I mean, meron, pero puro puno na agad. Ay, sorry, puno na. Ha? Hindi naman kita pinara. Ah, <laughs> walang masakyan! Natitempt na ako nung sumakay sa mga nagdadaan ng jeep pero ini-insist ko pa rin maghintay ng van kasi 5:30 pa lang naman eh. Tsaka gusto ko talaga ng aircon sa biyahe. Toy, sakay na! Ay, gusto ko po van. Sige na, wala na mga van oh. Ay, di po, mag-aabang ako van. Arte, mukha namang walang pambayad sa van. Bahala ka dyan. Basta sabi ko sa sarili ko, pag 6 a.m. at wala pa ring van, saka na ako magji-jeep. Ang kaso, lumipas na ang 40, 50 minutes, hanggang 1 hour, wala pa ring van. Anyari? Kinuha ba ng mga aliens ang van? Maaga naman ako umalis. Bakit biglang may scarcity? What went wrong? Ayun ang wrong. Kaya mga bata, huwag kayong tatambay sa gitna ng kalsada. Eh di wala na akong ibang choice kung hindi mag-jeep. Toy, sakay na. Ba yan? Sige na nga. Thankfully, nakasakay ako agad. Naisip ko noon na aabot pa rin ako kahit sumakay ng jeep kasi 6 a.m. pa lang naman eh. Di pa ganun ka-traffic ng ganyang oras. Ang problema naman, Diyos ko, yung jeepney driver, lahat ng subdivision of village, tinitigilan!
Baclaran! Baclaran kayo dyan! Baclaran! Manong, wala namang nag-aabang. Maghintay lang tayo ng darating. Baclaran! Sige, maghintay ka rin uminit ulo ko si Manong. Oo, naiintindihan ko naghahanap buhay lang si Manong driver. Pero wala namang mga nag-aabang eh. Gusto ko na sabihin, ano ba Manong? Umabante ka na! Walang pasahero dito! Mag-move on ka na! Nakakainis pa lalo kasi once na umabante na nga siya mula sa mahabang paghihintay ng pasahero, ay, sobrang bagal niya naman magpatakbo. Ano ba to, Manong? Mas mabagal ka pa sa pagong! Ay na nga ba sinasabi ko? Patigil-tigil na nga, ang bagal pa! Combo eh! Sarap niya rin kombohin. Miski yung ibang nadadagdag na pasahero, kitang-kita ko na naiiritan sa bagal niya magpatakbo. Magreklamo naman kayo! Kung pwede nga ako na mag-drive ng jeep, ako na magdadrive eh. Manong, ako na nga! Tabi! At pinakamalala pa nito, dahil sa sobrang bagal niya, inabot na kami ng traffic! Kasalanan mo to, Manong! Kasalanan mo! Nung mga panahon na yon, di ko na pinagdarasal na sana makaabot ako sa klase ko. Mas pinagdarasal kong mapigilan sarili kong makasuntok ng driver. Tapos, idagdag mo pa tong mga traffic enforcer na nung mga panahon na yun ay inuuna pa padaanin yung mga pauwi ng Cavite kaysa mga papuntang Manila. Ano ka ba? Nakikita mo na nga mas marami kami dito at sa kabila wala namang dumadaan masyado? Bakit ayaw mo kami unahin? <clears throat> Ako na nga dito! Go na! Go! At syempre, di mawawala yung hey! Pinupunong mo talaga ako eh, no? Kaya ayun, buong biyahe, stress na stressed ako. Inabot ng almost 1 hour 15 minutes bago ako makababa sa babaan. And mind you, halfway pa lang yun ha. Halfway pa lang! Kailangan ko pang sumakay ng LRT para makarating sa university. Di ko alam paano pagkakasyahin yung natitirang 45 minutes para makaabot, Diyos ko. Kaya pagbaba ko ng Baclaran, talagang takbo agad ako papuntang station. Eh halos isang kilometro pa naman yung nilalakad ko papunta doon. Yung usual na 15 minutes walk ko, naging 5 minutes na lang. <gasps> Nung makarating na ako sa LRT station, sa bilihin ng card, ang haba naman ng pila! Gusto ko na nga sumingit dun sa totoo lang. Pero syempre, mabait tayo. Pasalamat ko na lang rin kasi kahit mahaba yung pila, mabilis naman yung usad. Mga 15 minutes, nakabili na ako ng card. Alis na! Pagdating naman ng tren, grabe siksikan. I mean, ano bang bago? Actually, muntik pa nga ako di makasakay dahil punong-puno na talaga. Pero dahil isa akong porsigidong demonyo, talagang gumawa ako ng paraan para makapasok. Tabi! Nauutot ako! Hehe. Mga 20 minutes rin yung biyahe kasi alam nyo naman sa LRT, apakabagal ng tren. Wala nang traffic. Ang bagal naman.
Tabi manong, ako na nga magdadrive! Pagbaba ko ng UN station, takbo ulit agad ng mabilis. Takbong kala mo taing-tae. Tabi! Natatae ako! Kasi meron na lang akong 5 minutes para makaabot sa 8 a.m. class ko. Muntik ko na nga ma-break yung barrier between time and space dahil sa pagmamadali ko eh. So swak na 8 a.m., nakapasok na ako ng university. Pero syempre, tatakbo pa ulit ako papuntang building namin. Pagod na ako. May patingin ko. Bakit ako tumatakbo? Tulong! Pagdating ko sa building namin, mukha na akong mangkukulam. Pagod na pagod, gulo-gulo buhok, pawis na pawis, mukhang dugyot, amoy usok, namumula mata, naglalaway.
Sugo ka ng devil!
Ah! Kasi naman, ang dami ko ng takbo. Tapos, kailangan ko pa akyatin yung department namin papuntang 4th floor. At that point, umaasa na lang akong sana medyo late yung prof namin. Na imposible mangyari kasi never yun na late. Pero malay mo naman, magkaroon ng LBM, di ba? Mommy, tapos na ako magpupu. So pag-akyat ko nga at pagdating sa room, wala pa siya. Wow, himala! Joke lang. Hihi, nandito na ako. Bad trip, bad trip. Ay, hindi kasi, pagdating ko nga doon, as expected, nag-start na yung klase. Late na ako at tapos na sila mag-attendance. La eh, past 8 a.m. na ako dumating. Eh di nakita agad ako ng prof namin kasi nga, late eh. What happened, Vince? Why you late again? I know. Sleeping, right? Sleeping will fate to me. Hindi, sir. Ano po kasi, ano... Grabe po kasi yung biyahe. Like, ang OA talaga. Ang OA. Muntik na nga ako madagit ng agila dahil sa lala ng traffic. Tapos bigla pang lumipad yung whale dun sa side ko at na-compress. Then poof! It became Koko Krunch. Talaga? OMG! Gusto mo bumagsak? Oh, sisihin niyo yung biyahe, wag ako! Well, may isang araw na medyo tinamad ako bumangon. Pero isang beses lang yon. Promise! Di ko masabing na traffic ako kasi pareho kaming nanggagaling sa malayo tuwing pumapasok eh. Ang sasabihin niya lang, eh di umalis ka ng mas maaga. Like me, you know? I mean, gaya ko. This time, umalis naman talaga ako ng maaga. Sadyang minalas lang. You know what, Sir Vince? Alam mong pangalawang late mo na to. Isa na lang ay magkakaroon ka na ng absent. Bagsak pa naman prelim at midterms mo. Huwag mo na i-announce, sir! Nakakahiya. So ako naman, nag-alala kasi isa pa naman yung perfect attendance na inaasahan kong magsasalba sa akin sa subject na yun. Di pwede to. Di ako pwede bumagsak. Ayoko maging isang irregular student. Eh di nung mga sumunod na araw pag isa siya sa magiging prof ko, talagang gumigising ako agad ng maaga. Tensile stress is equals to force divided by area. As in maaga pa sa nakasanayan. Kung dati 4 a.m., naging 3 a.m. na. Dumadating ako sa university noon minsan, madilim pa. Kulang na nga lang ako na magbukas ng gate eh. Hoy! Magnanakaw! Anong magnanakaw? Ang tagal mo buksan, manong And pagdating naman sa final exam, ay thankfully, nakapasa ako! So, perfect attendance plus pasadong final exam, check. Kailangan ko na lang ay ang awa ni sir.
Makalipas ang ilang linggo, tapos na ang pagko-compute ng grades at tapos na rin ang semester. So oras na para tignan ng final grade sa website. Bahala na sa ibang subject. Sure akong papasa sa mga yun. Kailangan ko makapasa dito. Ayoko na ito balikan. Pasado ako! Tres! Woo! Thank you, Sir Rollers! Regular student pa rin ako! Sana. Ay! Pumasa nga ako sa engineering science. Bumagsak naman ako sa iba. Sa professional practice naming subject. No! Irregular student na ako. Hanep, pumasa ako sa subject na akala ko babagsak ako at bumagsak sa subject na akala ko papasa ako. Buisit! Pero syempre, sa susunod ko na ikukwento yung experience ko as an irregular student. Abangan nyo kasi, sobrang hirap. But for now, siguro hanggang dito na lang muna. Okay, linawin ko lang, di ko sinasabi na porket complete attendance sa klase, eh papasa na. Eh kung ganun lang rin kadali sa college, eh di sana wala akong naikukwento sa inyo ngayon. Di lahat ng prof ay gaya ni Sir Rollers na considerate at maaawain sa ganung bagay. Mas marami pa rin yung nagbe-base sa performance mismo academically. So, mas maganda pa rin na mag-aral ng maigi. Anyway, alam ko as a student, maliit na bagay pa lang ang pagiging late. We can always get away with it kahit ilang beses pa natin gawin dahil the consequences are little to none. At ang madalas rin kasi na depensa sa atin ng mga nakatatanda ay, na, pagbigyan mo na, estudyante pa lang naman. Ay we, eh bakit mukha na tong gurang? Pero ibahin nyo sa professional world. Once na umapak kayo dyan after makagraduate ng college, di na uubra ang ganyang rason. Most of the time, wala nang second chances. Kadalasan, malate lang kayo ng isang beses, malaki na mawawala sa inyo. Nasaan na ba si Vince? Late na siya! Ay nako, ayoko na! Di na ako mag-i-invest sa kumpanya nila ng 10 pesos. Dito na ako! Sir, may chance pa na mawalan ka ng trabaho. Oo eh! Totoo nga ni! Dahil karamihan sa mga kumpanya, ang numero unong hahanapin sa inyo ay disiplina, and punctuality is a direct manifestation of discipline. Napakalaking tulong ng pagiging punctual para makapag-establish ka ng magandang image at reputasyon sa mga papasukin mong trabaho. Sorry, ang dami kong sinabi pero ang gusto ko lang naman iparating ay kung kaya nyo maging punctual habang estudyante pa lang kayo, gawin nyo na. Sanayin ang sarili, make it a habit hanggat maaari dahil napakalaking head start niyan once na maging adult na kayo. Well, sabi nga ng Google, punctuality is the first step towards success. And the second step is illegality. Anong illegality? Joke lang. Bye! Freeze! Habulin niyo ako! Habulin niyo ako!
Boy pa ako! Boy pa ako! At ako'y muling nagbabalik mula sa aking matagal na pagkahimlay. <laughs> Pagkahimlay? Namatay. De, joke lang. Hindi, ayoko pa madeds. Gusto pa mabuhay ng mga 5,253 years. As always, hihingi na naman ako ng pasensya sa inyo dahil sadyang marami lang nagaganap sa buhay ko nitong mga nakaraang buwan. Like, grabe talaga, sobrang dami. Woo! Woo! <laughs> Pero yun nga, ang daming naganap sa buhay ko nitong mga nakaraang buwan. Actually, hanggang ngayon eh. Pero I'm trying my best para makapag-produce ng at least mas mahabang content para naman, di ba? Kahit papano, sulit. Okay, balik tayo sa usapang late. <laughs> Kayo ba nag-Filipino time din? Mga pesti! Ayoko sa lahat yung mga nagana. Ayoko sa lahat yung mga nalilate eh. Kasi ako, bibihira ako malate sa mga lakad ko. Actually, pag nalate ako, <laughs> asahan mo, hindi na ako pupunta. Absent na ako. <laughs> Di, pero di ako, at least di ako na late, di ba? Actually, miski nung estudyante pa lang ako hanggang nung nagkatrabaho eh. Di talaga ako nalilate. Well, nagsimula lang ako malate sa trabaho nung napuno na ako dahil sa mga nangyari sa akin doon, di ba? Kung napanood nyo yung Life After College work experience ko, magigets nyo ako. So, panoorin nyo na ngayon, di ba? Dagdag views. But, nevertheless, bibihira ako malate dahil ayaw na ayaw kong may naghihintay para sa akin eh. Mas okay na ako yung naghihintay kaysa sa ako yung hinihintay. Pero, ayoko rin naman maghintay ng mahigit isang oras. Eh, kapal mo na, di ba? Kapal mo na. Ibang klase na yon. Buisit na yun kapag ka ganun. Abusado. May mga times na okay sa akin maghintay ng medyo matagal. Depende kung saan maghihintay. Kung sa mga mall, like marami kang mapaglilibangan, yan, marami kang mapagwi-window shoppingan, magtitingin-tingin ng mga gamit na hindi mo naman <laughs> kaya bilhin. Ayan. Pupunta sa mga Time Zone, Tom's World, Arcadean para makita yung mga banong naglalaro. <laughs> Joke lang. Ayun, okay sa akin yun. Pero kung ang meeting place natin ay sa siguro poste ng ilaw, sa siguro terminal ng jeep. Ay nako, no, big no. Madudugyot lang ako doon. Hihintay ako doon, pawis na pawis na, hulas na, di ba? Wag naman ganun. Hintayin kita, pero pag wala ka pa within 30 minutes, uwi na ako, bahala ka dyan. Uuwi ako. Like, uuwi. Bahala ka dyan. Actually, invite ko pa nga sa 30 minutes sa paghihintay eh. Anyways, shout out kay Sir Rollers, dahil pinapasa niya ako lagi kahit alam kong minsan <laughs> ang dami ko na ibabagsak na exam sa kanya. So, alam nyo, sa totoo lang, hindi ako sigurado <laughs> talaga kung naipapasa namin yung final exam namin sa kanya. Kasi every after ng final exam namin, hindi niya na kami mini-meet. <clears throat> Bale, malalaman mo na lang kapag pumasa ka sa final exam or hindi, kung nakapasa ka sa subject niya. Well, kung naipasa mo yung prelim at midterms, di mo na kailangan mag-alala. Pero kung halimbawa, gaya mo ako na alam mong hindi mo naipasa, alam kong hindi ko naipasa yung prelim at midterm ko at umaasa na lang sa finals, so doon mo lang talaga malalaman pag tinignan mo na yung grade sa website.
So, iyon nga, si Sir Rollers, isa siya sa mga naging best prof namin. Legit. Pag una mo siyang nakita, talagang mukha siyang terror, promise. Yung aura niya, alam niyo yun, maano ka talaga, ma-intimidate ka talaga eh. Pero syempre, nagbago yun nung naging prof na namin siya. Papasabi ka ng first impression do. Ano yun? First? Hindi siya first impressions. Ano yun? Basta don't judge a book by its cover. <laughs> Don't judge a book by its cover na lang, ha? Kalimutan niyo yung una ko sinabi. Pero ayun. <clears throat> I mean, hindi naman nun mababago yung pagiging mahigpit niya sa amin. Mahigpit talaga siya pagdating sa mga submissions, deadlines, exams. Pero ang di ko ina-expect is yung way niya ng pagtuturo. Entertaining siya magturo sa totoo lang. For such a hard subject gaya ng engineering science at nagagawa niya yung kahit papano maipaintindi sa amin sa mas madaling paraan. Sobrang, sobrang galing nun ha. Apat kasi yung naging engineering science na, ay lima kasi yung naging engineering science namin and apat doon, siya yung nagiging prof namin lagi. So dun sa apat na semester namin na naging prof siya, sigurado na ako dun na magaling talaga siya magturo. Feeling ko kung hindi siya yung naging prof namin dun sa apat na engineering science namin, babagsak ako eh. <laughs> Yung panglima namin naging prof sa engineering science, magaling naman siya. Actually sobrang galing niya eh. It's just, technical siya masyado magturo. Unlike kay Sir Rollers na the way na mag-explain siya, parang pangmasa. Mas madali maintindihan ng lahat. Alam niyo yun. Tapos minsan hinahaluan niya pa ng mga pantito jokes niya na syempre kailangan mo tawanan <laughs> siya kasi pag di ka tumawa, di ba? Dagdag impression yun sa kanya. <laughs> Magjo-joke siya, pepekein mo na lang yung tawa. <laughs> Ganon. Hindi, pero minsan naman, <laughs> may mga joke siyang habe, pero mas madalas talaga, sorry Sir Rollers, pero mas madalas talagang medyo may sablay kang jokes. Pero magaling ka magturo ah. Sobrang galing mo magturo, promise. Pero syempre, dahil sa sobrang hirap pa rin naman ng subject, marami pa rin bumabagsak talaga. Pero ang binabagsak niya lang naman is yung, yun nga, yung mga siguro wala talagang naipasa or hindi niya nakitaan ng improvement from prelim hanggang finals. Tapos yun, maraming absence, yun, binabagsak niya talaga. Kasi kahit gaano ka kagaling magturo, kung minsan nasa estudyante na rin minsan yung problema, eh wala ka nang magagawa. Basta, salute kay Sir Roller sa pagiging magaling niyang prof. Salute! Huh! Ang kaso lang, di nga ako bumagsak sa pagkahirap-hirap na subject na yun. Sa iba naman ako bumagsak. <laughs> Doon pa sa talagang hindi ko ina-expect sa professional practice. At mas nakakabwisit yung dahilan ba't ako bumagsak doon ha. <laughs> Pero sa susunod ko na ikukwento. Kaya huwag kayong magiging ireg ha. Mag-aral kayo maigi. Huwag kayong puro, ano ha, puro kaharutan. <laughs> Hindi, joke lang. Alam nyo, maganda rin naman ang love life para sa pag-aaral ha. Minsan, ina tayo niyan eh. Ini-inspire tayo eh.
Speaking of jowa nung college, di ko ma-imagine paano nagagawang magjowa ng ilang mga estudyante ngayon kahit, I mean, kahit noon pa naman, di ko ma-imagine paano nyo nagagawang magjowa habang estudyante pa lang kayo. Paano kayo nagde-date? Wala, ang hirap kaya mag-ipon pag estudyante ka. Lahat nga yung ipon ko napupunta lang din sa panggastos sa school eh. Paano kayo nagde-date? Di mag-grasp. Wow, grasp. Di siya <laughs> mag-grasp ng utak ko. Paano? Ano yung date nyo? Pag magkikita lang kayo sa school, ganun na yun. Tapos sasabay mo, ihatid mo pa uwi. Yun na ba yun? Di ko alam eh. Kasi yung mga nagiging kaibigan kong may jowa nung high school or college, parang di ko naman masyadong napapansin paano sila nagde-date. Kasi after uwian, naghiwalay naman na kami lahat. Magsasabay-sabay kami palakad, maglalakad pa sa terminal kung saan kami sasakay. Pero after nun, syempre wala na. May oras pa ba ako para alamin yung buhay nila, di ba? Wala naman na. So, kayo, as a student, sa mga nanonood sa akin, yung estudyante pa kayo, paano kayo nakikipag-date habang estudyante pa lang kayo? Saan kayo nagde-date? Paano kayo nakakapag-ipon? Yun yung una kong tanong eh. <laughs> Hindi ako bitter ha. Curious lang talaga. Kasi nagka-jowa na lang ako nung nagka-work na ako eh. Yun yung first girlfriend ko. So yun yan, dami ko na nabanggit. Sige, bye-bye na. Daldal ko na naman. Kita-kita sa susunod na video. Peace tea. Bye.